Kasi di pa sali sa video nyo? Kayo na talaga, kayo na lang, kayo na lang. <laughs>
Ay, busawa ka naman dyan, sa problema mo. Hindi sa akin, kuya.
Yun guys, oh, temo. Nangilam na naman si Pare Archie, oh. Oh.
Kasi bago to, Gilbert.
Nangilam na naman, oh. Oh. Yun guys, magluluto kami ngayon ng kamote Q pang merienda nila dahil sila ay gumagawa doon.
Kala ko may tamis sa ano, kamote.
<laughs> Minatabis na kamote. Kaya natin sila guys kung anong ginagawa.
Pa!
Ayan guys, oh, mga busy sila, oh. Oh. Papamerenda natin sa kanila guys. Di ba? Di ba, James? Ha? Mga busy sila guys eh. Siya na lang daw maghihiwa, oh. Kaya mo pa? <laughs>
Pagod. Pagod maghiwa, guys.
Yung dalawang bata, oh. Busy-busy, oh.
Hugas ko na kami ito.
Mami, mo na makikita. Ninan daw, Ninan!
Ano po yun? Ano yun? Ano yun?
Ninan!
Ano lagayan?
Ayan guys, prepare na po natin ang pamerienda ng team.
Ay, mga masukal yan. Kala ko ginalapurot parot mga sa asukal na, di ba?
Excited? Hindi ako, ipiprito muna yan.
Hindi, Lodi. Mamaya na lang, Lodi.
<laughs>
Ito yung mo na yan.
Easy, easy.
Easy ka lang, Lodi. Easy lang.
Asan yung ating bagoong?
Sa tindahan, pre.
Isa pa rin yun, naghahanap din ng bagoong.
Bagong ba ba tayo? Sige.
May bagoong kami.
Takam na takam na si James ito. Ano yun? Ha? Huli ka. Tatakam-takam ko pa dyan. Ano sabi mo?
Pogi talaga, Jinjin, eh.
Ha? Ano yung sabi mo? Oh, tamo! Nawala yung camera mo.
Ikaw, James, ha?
<laughs>
Kanya pa yung papuri.
Huli ka. Kala mo, ah.
Mas pa tayo sa malaki.
Busy. Busy, busy.
Ayun, ayun.
Busy ang mga people.
Busy tayo sa paggawa ng kitang.
Mga busy.
Paano ba ang ano nito niyo? Parehas ng ano?
Paras ng banana Q.
Kasi lagyan na natin ang asukal. First time ko ito magluluto eh. Yung ano, kamote cube. Yun guys, lagyan na po natin ng asukal. Sabi. Kalma ka lang dyan, James. Kalma lang.
<laughs> Kalma mo lang putotoy mo, James.
Kalma lang, James. Gagawa si mama ng merienda nila.
Boy, bigyan mo, boy. Boy.
Huwag kang malalaglag. Wala, initin para ano yan. Namit! Yun guys, ano yan po natin? Hanguin na. Ang ating merienda ng team. Woo! Maligatok.
Alright, thank you. Tutulog ka na ulit. Hindi na kailangan dyan. Kaya tulog ulit siya Nicolas ha. Kaya tulog ulit. Wala akong thumbnail eh.
Kuha mo, bibi, kuha mo, dali.
Ay, sorry naman eh. Wala akong thumbnail eh.
Bisin rin.
Oh, nice. Yun guys, hahanguin natin ang kamote Q. Okay na yan. Hindi naman sila masiselan guys. <laughs> Para. <laughs>
Uy.
Ayan guys, oh.
Wow.
Kalikot naman tong hawak kong bata. James Biat. Kumalikot nagluluto si Tita Mio.
Yun. Finish na. Mag-init naman tayo ngayon ng tubig.
Ayan guys, oh.
Oo. Eh.
Na.
Isipin mo, si
Yun guys, oh. Kape-kape.
nagakuha ng pira, no? Oh, yeah.
Yun, mga kapit.
Oh.
Maganda na.
Merenda na tayo mga kapit. Habang trabaho tayo ng kitang.
Ikaw, siligaw.
<laughs>
Ayan guys, oh.
Maraming salamat sa nagluto.
Ay, thank you so much!
Sa ating mga misis.
Kape pa tayo, kape.
Mga busy eh.
Thank you sa kape.
Salamat sa kape.
Kasi may tatampo.
May pagluluto. Huwag yung talagang hindi niyo ako sinama sa pamerinda niyo, ha? Hindi ko rin kasama sa pagkain. <laughs> Sarap ulam namin, guys.
Wala siya guys kape, kaya nagluluto na lang siya. <laughs>
Hindi na ako sinama. Hindi. Tanghali na kasi, kaya hindi na pwede magkape.
Labahita. <laughs>
Kita.
Luluto siya guys, oh. Mm. Wow. Sarap.
Yung tabla na yun.
<laughs>
Tayo no? Kaya pag lumala ka ng kaldero, dumalaglag. Bangka, malaki. Tagilid.
Hindi pa tayo
Hoy! Saan ka? Napabidyo pa ako eh. Talaga hindi niyo kasali talaga, no? Wala na kape, wala pa video. Eh, kailangan mo talaga kayo eh. Ay, grabe rin kayo ay. Ayaw, pakain na inyo luto. Grabe ba? Sige, huwag na kayo pakain ng luto, Jong.
Wala na may tubig, hindi ba binidyo?
Malamig ka tubig na nga.
Inubusan na tubig mainit, di ba binidyo? <laughs>
Kasi di pa kasali sa video nyo? Kayo na talaga, kayo na lang, kayo na lang. <laughs>
Sorry naman. Eh, kala ko busy ka dun eh. Ayun na. Yan na ha. Yan na, oo. Tutok na tutok na ha. Oo. <laughs>
Okay, magkakain ko na lalo.
Guys, oh. Mga busy na sila, oo. Ayan na, oh. Ayan ang bagulang bata, oh. Oh, solved na rin, oh. Oh, lagot ka kay ninong mo. Hindi mo tinimplahan ng kape. <laughs>